Siyempre, kasalanan mo yun dahil hindi ka naghugas sa tamang oras. Bakit? Sinasabi ko nga pag minsan, nakakano, o ang dami-dami dyan, hindi nakakaintindi.
Ikaw ang di nakakaintindi.
Ikaw ah!
Ikaw.
Alternate, alternate na sinasabi mo.
Ang sinasabi ko alternate.
Ang sabi na naman naiintindihan. Ikaw pa!
Eh, bakit?
Kanina ako, kanina ako umaga! Ikaw kanina!
Kuya, ikaw mo yan ah! <laughs> Natatawa ako sa'yo. Hindi ko na kasalanan yon, baliw.
Oo.
Ikaw ah! Ikaw ah! Tumatakas ka lang, dumidiskarte ka lang para unti lang.
Ano, ikaw na naman eh!
Hindi ka ba nakakaintindi, di ba?
Ikaw ah, alternate nga eh, alternate nga eh.
<laughs> Ano ba? Hinugasan ko na! Gusto mo bang guluhin ko pa ulit lahat yan?
Eh, ba't kasi inuunahan mo ko?
Kasi nga, nauna talaga ako sa'yo sa'yo.
Anong nauna? Ako na maghuhugas eh. Bigla ka na naman umano eh. Sabi ko lang na ako na maghuhugas.
Sino yung agot natin, ah, four years? Eh, di ibig sabihin, nauna talaga ako sa'yo.
Ano, ano nang kulit nun? Siyempre, parang na ka lang pinanganak.
Nauna ako sa'yo. Kaya nga.
Ang kurni mo.
Mas corny ka!
O, ikaw ah. Ikaw ah. Kurni ka.
Corny ka!
Panganak ko na ako na na ako na.
Ang bata. Bakit? Bata pa ako ah. Bakit?
Tanda ka na.
Kuya, tigil, tigil.